Ba't niya tayo nilikha? Ano ang dahilan ng ating existence? Bakit tayo umiiral? Ang sabi ng Diyos, hanapin muna ninyo ang kanyang katwiran at ang kanyang kaharian, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag niya sa inyo. Seek ye first the kingdom and the righteousness of God, and all these things shall be added unto you. Kung inuuna po natin ang Diyos sa buhay, ay makakapagtiwala tayo, sasamahan niya tayo. Bakit? Eh sabi ng Diyos eh, humingi ka, bibigyan ka niya. Humanap ka, makakasumpong ka. Kumatok ka, pagbubuksan ka niya. Ayun, yung tatlo na yon, kailangan, kailangan natin yon. Paano? Humanap ka, makakasumpong ka. Pero pagka ikaw lang mag-isa ang naghahanap, maaaring hanap pa ng hanap, nasa tabi mo na, hindi mo pa nalalaman. Kaya yung naghahanap ng mga ginto, mga treasure hunters, meron detector yun eh. <laughs> Meron na nga detector, nahihirapan pa eh. Di makita-kita yung ginto ni Yamashita eh. Pero kung may kasama kang Diyos, makakasumpong ka. Pwede kanyang turuan ng kanyang aral para makatiyak, magkaroon ka ng certainty sa buhay. Whatever happen, mahirap man, wala ka mang masyadong pera, wala ka mang masyadong oportunidad na guminhawa sa buhay, kung may Diyos ka, okay lang kasi si Lazaro, alam ko, maraming hirap na tiniis si Lazaro. Araw-araw, nag-aabang lang siya ng mumo, yung nahuhulog sa lamesa nung mayaman, yun lang ang pagkain ni Lazaro. Pero he lived a contented life. Kontento siya. Kung yun ang bigay ng Diyos sa kanya, kontento siya. And after all those uh, sacrifices and uh, misfortunes, may mga sugat pa siya, uh, namatay pa siya. After all those sacrifices, naniwala kasi siya sa Diyos, kaya hindi siya nagpakamatay, hindi siya nagrebelde, nanatili siyang pulubi. Tawag sa kanya sa Biblia, pulubi. Eh, nang mamatay siya, may pag-asa siya. Dinala siya sa sinapupunan ni Abraham ng mga anghel. At yun ang hindi natin napapaghandaan karaniwan sa atin. Para bang ang buhay natin dito lang sa mundo. Yun ang misassessment ng tao.
Habang nabubuhay siya sa mundo, puro lang sa mundo ang kaisipan niya. Hindi niya alam na merong buhay na darating na buhay na mas maganda, buhay na dapat nating nasain, na yun ang buhay na walang hanggan. Salita po ng Diyos ang nagsasabi niyan eh, na hindi ang katapusan natin o ang ating buong istorya ay dito sa mundo. There is life after our life on earth. And it depends on our choice and preference in which part of eternity we are going to. Kasi dalawa po ang sinasabi ng Biblia, five twenty-eight ng Juan.
Huwag ninyong ipanggilalas ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas. Ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol.
Dalawa po ang pupuntahan ng tao. There will be a resurrection. Ang gumawa ng mabuti, mabubuhay na mag-uli sa buhay na walang hanggan. At ang nagsigawa ng masama sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol. Kaya ngayon pa lang, dapat aware na tayo na merong dumarating in the future na hindi natin maiiwasan. Mamamatay tayo. Hindi tayo makakaiwas, mamamatay tayo. At sabi sa Biblia, kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, pagkatapos nito ay ang paghuhukom. nine twenty-seven ng Hebrew. As it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Meron pong paghuhukom. Kaya dapat napaghahandaan yun. Ang ating pananaw, hindi lamang para magkatrabaho, hindi lang para magkapera, magkapamilya, et cetera. Una, dapat may pananaw tayo na merong lumikha sa ating Diyos. At yung Diyos na lumikha sa atin, meron siyang intensyon. Ba't niya tayo nilikha? Ano ang dahilan ng ating existence? Bakit tayo umiiral? Dapat maintindihan ito ng tao eh. So that we can live our lives according to the will of the one who created us.